Mga tol, may nangyayari sa China, no? At may mga kumakalat na mga video ngayon bilang patunay. Ito, two days ago pa lang tong upload na to ha, mula rito sa China Observer, no? Sabi rito mga kapatid ah, kalahati pa lang daw, no, ng taon, na kalahati pa lang, sa unang kalahati pa lang nitong taon na to, twenty twenty-five, ay higit na sa seventeen thousand. No, ayan ako nakikita ninyo sa title, no? seventeen thousand na mga physical stores ang nagsara, no, dito sa China. Mula sa mga supermarket, clothing stores, restaurants, no, hanggang sa mga malalaking department store mga tol, eh nagsasara. At ayon pa nga daw mga tol sa ulat, no, umaabot na raw nga ng mahigit one hundred ten thousand ang kabuuan bilang ng mga nagsarang uh, tindahan, no, dito sa China. Grabe. Ano kaya ang dahilan mga tol, no? Kung iisipin mo nga dati mga kapatid, ah, mamaya papanoorin natin, yung dating mga mall na punong-puno ng mga tao, no, dito sa China. Ngayon mga tol, marami na daw sa kanila eh ibinibenta na. Yan ang aalamin natin mga kapatid. Bibigyan natin to ng reaction, commentary, opinion, criticism at kung ano-ano pa. Totoo kaya mga kapatid ang nangyayaring ito ngayon sa China at bakit ito nangyayari? Alamin natin yan mga tol, no, mula rito sa China Observer. Yan, play na natin tong video. Pero bago natin to simulan, syempre huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. At sa mga nanonood naman sa ating Facebook page, huwag niyong kalimutan mag-follow and like. Maraming maraming salamat sa ating mga taga-suporta dyan. Nasa one hundred plus, one hundred K, one hundred thousand followers na tayo, no? Maraming maraming salamat. Alright, wag na natin patagalin pa. Panoorin na natin to.
In the first half of twenty twenty-five, over seventeen thousand physical stores closed in China, from supermarkets and clothing stores to restaurants and department stores.
Hmm. Yan, no? Kita nyo? Iba-iba yung mga binabanggit from supermarket, uh, supermarket, restaurants, di ba? Department store, lahat daw yan nagsasara.
The number of store closures is rapidly approaching one hundred ten thousand.
Mm-hmm.
Walking through once bustling shopping areas today, people notice that many malls are empty and vacant spaces have become the norm.
Ayan, no? Yung dati daw mga matataong uh, mga malls, ngayon napansin na daw ng mga tao doon na ano na, madilim na, kumbaga vacant na, wala nang tao, kumbaga parang naging normal na lang ngayon yun. Yun na yung parang normal na nakikita nila. Sarado na yung mga tindahan.
This is especially true in first-tier cities like Beijing and Shanghai.
Mm-hmm.
What's more alarming is that this isn't an isolated incident, but a direct result of oversupply in the physical retail industry. What was once a
Oh. So yun ay epekto mga kapatid ng oversupply daw. Sabing ganon, no?
Ano yung ibig sabihin ng oversupply? Masyadong maraming ano? Masyadong maraming produkto, mga tol. Yun ba yung ibig sabihin nun? Ayon sa mga ep- eh, eksperto kasi, ayon din dito sa video na napanood natin, oversupply daw eh. Ano yun? Ng physical retail industry? Ibig sabihin mga tol, napakarami nang nagtayo ng malls. Napakarami na nagtayo ng malls, tindahan, restaurants, pero bumabagsak ang demand. Ibig sabihin mga tol, hindi ganun karami yung pera ng mga tao para mamili. Ang daming mall. Halimbawa na lang nangyayari dito mga tol sa Pilipinas, di ba nitong nakaraan, sabi may oversupply daw ng condo. Di ba? Ang daming mga buildings na tinatayo, sobra-sobra, pero hindi naman ganun karami yung bumibili. So nai-stock lang doon. So yung ibang mga negosyo, negosyo katulad halimbawa rito sa China, nagsasara kasi nga bumabagsak yung demand. No, marami na ring mga mamimili ang lumilipat mga tol sa mga online shopping. Doon na, doon na sila bumibili kaysa magpunta sila sa mga malls. Eh doon na sila bumibili. Pero dito naman sa Pilipinas, meron ding online shopping pero ano pa rin eh, di ba? Ang dami pa ring tumatao rito sa mga malls natin, iba pa rin talaga eh. Pero ito kasing China, masya, mga tol, di natin alam kung anong dahilan, no? Eh, pero ito may mga video ipinapakita ah. May mga video ipinapakita na talagang wala nang mga tao rito sa mga mall nila.
A top Beijing mall where people waited in line
Ito, halimbawa na lang, ito, ito, itong sample na to.
is that this isn't an isolated incident, but a direct result of oversupply in the physical retail industry. What was once a top Beijing mall where people waited in line for an hour is now up for sale.
Eh no? Etong lugar na to, kung saan daw dati mga tol, maraming mga tao ang nakapila ay ngayon ibinibenta na.
What was once a top Beijing mall where people waited in line for an hour is now up for sale. Behind this is a threefold impact: excess commercial space, declining sales, and downgraded consumer spending.
Well, ito'y sabi sa report ha, pero hindi natin pinatototohanan yan mga tol. Hindi ako pwede magpatunay dyan. Ito'y pinapanood lamang natin at bilang reaction lang kasi posible naman etong video na to kaya walang tao kasi sarado pa. 'Di ba? Kasi pwedeng ganun eh. Wala pa talagang tao kasi sarado pa. Tapos ginagawan lang ng ganitong klaseng video para palabasin na wala na mga tao sa mall ng China. 'Di ba? So hindi ko to pinapatotohanan mga kapatid ha. Pwede kayo magbigay ng sarili ninyong opinion. Kasi halimbawa sa S M sarado pa, pwede ka mag-video-video nito at sasabihin mo sa post mo na wala nang tao ngayon sa S M, di na, hindi na pumupunta mga tao eh. Syempre sarado pa eh.
It's hard to believe that what was once called the Global Store King is now up for sale.
Mm-hmm.
In the first half of this year, Boyle Capital's U S D fund, through related parties, proposed to acquire forty-two to forty-five percent of the management rights and physical assets of Beijing S K P.
Mm-hmm.
For a high-end mall like S K P, which attracts the most affluent consumers in Beijing and leads global sales, the idea of it being sold seems unimaginable. This move is seen as a major signal of China's economic decline and the cooling of luxury consumption.
So ito day uh, tanda mga tol ng pagbagsak ng ekonomiya ng China, no? Yun ang sabi.
S K P was originally a partnership between Beijing Hualian and Taiwan's Shin Kong Mitsukoshi. In two thousand fifteen, Hualian took full control and rebranded it as S K P, bringing in top luxury brands like Prada, Gucci, and Chanel.
Mm-hmm.
In twenty twenty, its sales reached seventeen point seven billion yuan,
Nung, swe- nung twenty twenty ha, yung twenty twenty pandem- pandemic days pa yon.
surpassing the U K's Harrods, making it a landmark for luxury shopping in Asia.
Mm-hmm.
Similarly, the Joy City Mall in Beijing's Daxing district couldn't escape the fate of being sold.
Oh, binenta na rin.
This underground mall, with more than seven thousand parking spaces and immense foot traffic during the National Day holiday, is now being sold by its parent company, Ingka Group. Malls in Beijing have been falling like autumn leaves in recent years, one after another.
Okay mga kapatid, kung titignan natin yung mga komento dito, kasi syempre yung iba rito mga tol, mga taga-China mismo yung mga nagko-comment. Yung iba naman siguro may nalalaman talaga sila. Sabi rito, ayan oh, most Chinese people don't have any disposable income. Oh, the wealthy Chinese have fled to less repressive countries. Sabing ganon, yung mga may kaya, mga mayayaman, mga negosyante, lumilipad na papunta sa ibang bansa kung saan daw less repressive country, sabing ganon. Ito naman, the righteousness of the last thirty-five years has finally caught up to China. The fake products, over-leveraging of everything, not having real capital debt markets, inflating real estate, not spending enough on rebuilding the education system and social welfare net, not building up infrastructure properly, not respecting I P law, laws, mindless focus on short-term gains. Sabi ganun. Actually, marami nga rin dito sa China mga tol, sa ibang mga video, no. Marami silang pinapatay yung mga building pero wala namang mga nakatira. Talagang makabagong ghost town. <laughs> Sabing ganun. Good work, Winnie the Pooh. Sabing ganun. Yes, China is going through a rough patch. And I can confirm this with a recent trip. O ito, galing daw siya sa China. I will not be going back to China for a long, long time as a foreigner. I just not, uh, I just did not feel very safe. Sabi niya ganun. There are many other countries without this political baggage.
Sabi naman nito ni ano, self-inflicted. Ito naman, when you have laws and regulations that are unfriendly towards foreigners, why are you surprised that foreign companies have left, no? Food is not as good as you expected. Sabi gano'n ng mga comment. Aba, puro bad comment to ah. To think it took sixty years for shopping malls to collapse in the States, fifteen for China. Hmm. Xi Jinping should have understood that West decoupling uh, from China is irreversible. Fascinating how important capitalism is for a communist country. Online purchase have killed malls everywhere in the world. Uh, hindi naman dito sa Pilipinas, mga tol. Kahit na ang mga Pilipino is mahilig din mag-add to cart, mag-online shopping, eh matao pa rin yung mga mall ngayon. Talagang mahaba pa rin ang mga pila. <laughs> Siguro dahil mas tiwala sila, halimbawa kung bibili ng bibili ng cellphone, kasi minsan pagdating mo bato na lang yung laman ng package mo eh, no? Kaya kahit na malakas pa rin yung ano, yung online shopping dito sa Pilipinas, eh malakas pa rin yung mga malls, 'di ba? So ano ang inyong masasabi tungkol dito sa ating napanood, mga tol? Pwede kayo magbigay ng inyong sariling komentaryo at opinion. Alright, maraming maraming salamat hanggang sa muli. Ako nga pala si Siobal D. Peace out.